Huwag ninyo nga akong tingnan ng ganyan. Hindi pa ako mamamatay.
Mahal na Supremo, kailangan mo pang magpahinga at magpalakas.
At mangyayari yon kahit di niyo ako bantayan. Para kayong mga buitreng nagbabantay sa isang mamamatay na. Maliit lang ang sugat ko. Gagaling na rin ito kagad. Pero magsisilbi itong leksyon sa atin para mas maging maingat sa paghawak sa bata.
Ah,
Ngayon, napatunayan ko na kung gaano kalakas ang dugo ni Fatima. Huwag na kayo magsasayang ng oras. Kaysa titingnan niyo ako dito, hanapin na niyo ang bata.
ah, susunod, mahal na Supremo. Ika, hanapin ninyo. Malamang ay hindi pa sila nakakalayo. Ngunit mag-iingat kayo, pagkat meron silang mga pangontra. At isa pa, hawak nila ang batang itinakda.
Masusunod, Kanlaon.
Ah,
Marcos, magsama ka rin ng mga tikbalang. Hanapin niyo ang mag-ama.
ah, bakit, Sento? Ano sa tingin mo? Hindi kaya ng mga manananggal na hanapin ang pinapahanap ni Supremo?
Ikaw ang nagsabi niyan, hindi ako.
Eh, eh.
Kung magtatalo lang kayo, lumayo na kayo sa akin. Gusto kong magpahinga.
Halika na, Kanlaon. Huwag mong pansinin yan.